Ayan, magandang tanghali mga kababayan. Ayan, nasa ano tayo? Parting Star City tayo. Ayan. Ang sakay natin, taga saan kayo, sir?
Taga West Rembo, Makati.
Ayan, taga Maka, taga Taguig.
Taguig nga yan, Taguig.
Yung dating Makati, ngayon Taguig. Ayan. Ayan mga kababayan, binigay na natin yung libre sakay natin sa kanila. Ngayon kasi bagong, eh, nag-O T K kayo ma'am, no?
Graduation Day, oh.
Mm, graduation day.
O T, ah, graduation day. Ayan, tatanungin natin yung nag-graduate ngayon. Ayan. Episode sixty-seven sa pre-ride ni Kuya, taga Simbo? Pim, ayan, taga West Rembo daw.
West Rembo,
Ayan.
Makati.
Ito yung bagong graduate. Ayan. Ganda ni Madam. Ayan.
Hello.
Anong pangalan ni Madam?
Ses. Ses po.
Apelyido nyo po? Sis po?
Ses. Opo. <laughs>
<laughs> Po yung apelyido po.
Ses Necesario Kumana.
Ayun. Ayan si, si Sir Pogi.
Yes.
Si Steven Gumana po.
Ayan, sister.
Hello po.
Ito, ito si Madam.
Hello po.
Hi, salamat kay Kuya sa
Ayan.
Thank you po,
may-ari ng taxi.
Ayan, ngayon nasa pre-ride kayo.
kuya.
Episode sixty-seven na tayo. Ayan, sa pre-ride ni Kuya.
Haba na pala ng vlog mo, no, kuya?
Kanina po.
Mahaba-haba na yung vlog mo ngayon.
Oo. Usually, may araw-araw kasi tayong ano, yung... Ar- ano to, araw-araw ako nagbablog talaga, nagbibigay ng pre-ride. Kaya lang ngayon kasi minsan, mahirap kumuha ng pasahero.
Mm.
Madalang at saka minsan nasa malalayong lugar ako. Hindi ko maibigay basta-basta yung pre-ride.
Mm.
Unless na minsan dito, tulad, uh, tulad ngayon, na, na, natsimpuan nyo ako.
Dito talaga biyahe mo, kuya.
Anong oras sa relo nyo, ma'am?
Well, twelve twenty-one na.
twelve? Dito sa akin, twelve twenty-two. Ayan mga kababayan, pasok sila sa alas dose twenty-two ngayon sa akin.
<laughs>
Sa pre-ride ni Kuya, araw-araw. Ayan si Sir Pogi. Oh, ah.
Manuel Gumana Junior Taga Makati, ah, Negros Occidental.
<laughs> Ayan, shoutout nyo. Ayan, probinsya nyo, sir. Uy, Ilonggo.
Ilonggo.
Ginapi ko ginapala to. <laughs> Ayan.
Napi ko, kinapala ang kwarta.
Ayan, taga Negros kayo, na?
Oh, Occidental.
Bacolod.
Oh, eh, bimagalaw na kayo yan.
Ayan. Eh, Jury. Ayan, taga sa inyo to. I-upload ko din to sa Facebook. Makikita mo. Yung mga tropa natin na driver dyan sa airport. Shoutout sa inyo lahat. Ito si kababayan nyo. Binigyan natin ng free ride.
Manuel Gumana Junior Tubong Negros Occidental.
Ayan. Umuwi ka pa doon, kuya.
Hindi pa.
Hindi pa, bakit?
Ba, eh, ano pa?
Hello po.
Eh, by August.
Subscribe po kayo sa channel ni Taxi Vlog.
Ayan, no, si ma'am.
May libre pong sakay si Kuya. Super helpful.
Ano yun, ma'am? Pag-graduate nyo ngayon, eh, nag, di ba nag, Graduation nyo ngayon, ma'am, na?
Opo, graduation.
Anong, ano na kayo, year na sa sunod?
Graduate na po.
Graduate na, tapos na.
Ah, graduate na. Ayan, oh, overload ni Diwata, oh.
Mm.
Ay, dito pala yun.
Ay, dito lang pala yan.
Ayan yung sikat.
Uh-huh.
Mm, ayun ba yun?
Oo.
Ay, ngayon wala masyadong tao kasi
Wala pa ganitong oras.
Tanghali.
mainit.
Mamayang gabi, punong-puno yan.
Oo.
Eh.
Sobrang ano, sobrang dami.
Ayan mga kababayan, may didiscuss lang ako sa inyo kasi kanina, nagba, eh, nag back sa cellphone ko, na-restrict ako sa comment ko kay Rosmar over Paris Load.
Mm.
Ayan. Shoutout sa'yo, mamaya magla-live ako.
Ay,
Panoorin mo yung banat ko kung sino ka bungal kang vlogger ka din.
si Rosmar.
Kilala ka, pero pares tayong bungal. Mamaya uupakan din kita sa ano. Kayo pa may ganang magsum magsumbong ha. Para i-restrict nyo ako.
<laughs>
Pangit yan bro.
Isang linggo po yun.
Hindi pwedeng
Dapat
wala kayong basir. Yan ang tandaan nyo.
Mm.
magtulungan tayo dito, hindi ano, kailangan pababa.
Oo. Kay Rosmar, wala pa akong napapanood na honest review. Kay Diwata, tinatadtad nyo ng honest review. Wag naman, pangit yun. Pero dito sa vlog ko, libre sakay. Kahit galit ako sa inyo, pumunta kayo, bibigyan ko kayo ng libreng sakay.
Yay! Maraming natutuwa.
Tama yun.
Yay.
Ayan.
Thank you.
Ayan, wala tayong metro, ah, nakikita nyo. Ayan.
Every
Legit, legit.
<laughs> Oh, free ride tayo, hindi tayo nag...
Libreng sakay talaga. Like,
Legit talaga tayo sa free ride.
sobrang sulit.
Oo. Ayun si nanay para makita.
and papunta kami ng M O A.
Ate, anong probinsya niyo, tete?
Ay, Cebu po ako.
Oh, Cebu. Isang Cebuano. Eh, Cebuana pala.
Diba na?
Sorry. Ayan si kuya, oh. Ang gandang lalaki. <laughs>
Oo, graduation kasi ng anak ko eh.
Ayun, no.
Nag-attend ako para sa kanya.
Si attorney. <laughs>
Si attorney yan.
Ayan.
Si Boss Malo.
Anong masasabi niyo, kuya, dahil nasa free ride ka ngayon ng taxi?
Adi, maraming salamat at uh, nabigyan niyo kami ng libreng sakay papuntang M O A ngayong gabi.
Usually, sinasabi niyo kanina, metro lang tayo, kuya.
Ah,
Mm, metro lang.
Nadadala ba kayo sa mga taxing contractor?
Mm-mm.
minsan.
Meron madami.
<laughs> Marami ba? Marami. Puro plus, puro plus.
Mm-mm. Puro plus tsaka kontrata.
Ayan.
Tsaka sabihin walang barya.
Salamat sa ano, sa taxi vlogger na nagkataon na kami nailibre dahil graduation po ng anak ko.
Pero kahit papano, kahit papano, meron pa rin katulad ni Kuya na nalilibre ng ano,
At eh, subscribe niyo siya.
Tama. Like unexpected,
ng free ride.
Oh,
unexpected na ano, na free ride siya.
Makalibre.
salamat kay Kuya. Tulungan natin siya para ano, para maganda at lalago yung ano niya, uh,
Tama. Like, share, and subscribe sa Taxi Vlog,
Taxi vlog.
vlogger niya.
sa vlog ni Kuya. Saan mo to ina-upload, Kuya? YouTube or Facebook?
YouTube, YouTube talaga siya.
Ah, YouTube talaga.
Oh, YouTube.
Ilan na subscribers mo ngayon?
one thousand fifty-two?
Mm, laki na.
Hmm, madami.
Madami na. Madami-dami na.
Ayan, one thousand fifty-two.
Plus, plus four. one thousand fifty-six.
Plus four.
O, dadagdag na kami.
Ayan ito, mga kababayan, itong pre-read natin na to, para kung mapanood nyo man ito, yung mga hindi ko pa subscriber at kung gusto nyo kong suportahan mga kababayan, parang ano lang to, Diwata Overload, gayahin nyo rin. Diba? Rosmar, ako nananawagan ako sa'yo, yung nag-interview sa'yo, alam ko siya ang nag-report sa Facebook. Ngayon, sana mabasa mo to, gayahin nyo rin to. Yun lang ang panawagan ko, di ba? Mahilig kayong gumaya, gayahin nyo rin yung ginagawa ko. Di ba?
Tama yun. Tama yun.
Huwag yung itong bungal na to, wala pa yata itong nabibigyan ng tulong tong kupal na to.
Walang siraan. <laughs>
Nagsusumbong ka na kaagad, baka magsumbong ka sa trupa mo. Di ba? Pangit yun, bro. Di ba?
<laughs> Huwag maging bading.
Tama.
Pati small creator, pinapatulan nyo.
Wag, wag ganon. Bad yun, guys.
Dapat gumawa ng sarili diskarte.
Gumawa tayo ng maganda, discarding pari ay hindi, hindi, yung original, wag, wag tayong gaya ng gaya, pangit.
Tama.
Ayan.
Create your own.
<laughs>
Ayun.
Kung gagaya man, dapat nasa maganda.
Mm-mm.
Oo, kasi nagtataka lang ako dyan sa overload ni Diwata. Kasi si Diwata, sa totoo lang, kilala ko si Diwata pero maring sa dami ng ano, sa tagal na rin, hindi niya na kami matandaan. Si dati niya kaming ano eh, yung magkakape dyan sa kanya dahil yun
Mm-mm.
Ah.
naman talagang ano niya.
Mm-mm.
Ang galing, no?
Ayan, malapit na. Saan kayo pala dito, madam?
Diwata.
Punta kami ng mall. Sa may mall lang kami banda.
Ito na yun, ito na yun. Oo, ayan, pasukan. Ayan, kuya, babay sa inyo.
Thank you
Thank you, ha.
Ayan.
Thank you.
po, thank you po ulit.
Thank you
Legit to,
Maraming salamat.
Salamat
legit.
po.
po.
Sulit po
Oh, okay.
Salamat po.
yung tax.
Thank you. Libre talaga dito kay
Ayan.
Subscribe kayo.
Kuya.
<laughs> Ayan, babalik ako doon kasi.
Ito yan. From P I C C hanggang dito sa M O A, wala kaming bayad.
Wait.
Okay, okay.
Eh, ano siya?
Thank you.
Eh, subscribe. Ano?
Wait. Search natin sa YouTube.
Eh, uh, tulungan natin
Ito,
Taxi vlog.
siya.
guys.
Taxi vlog, ayan.
Search natin.
Taxi vlogger, huwag kalimutan si Kuya.
Taxi vlog.
Legit to, legit.
Taxi vlog. Ito, ito, kuya, no?
Oh, ta- yung vlog ko, Victory. Kulay pula ako dyan.
Um,
Ayan, ayan, ayan.
Ito.
Oh, ayan.
I, i- ano mo sa
Ayan. Guys, so click subscribe here.
close up mo.
Ayan. Follow niyo po si Kuya here.
okay, follow ka namin, Kuya.
Ayan, thank you, thank you, thank you tayo, thank you.
Para may free ride na din kayo.
<laughs> Salamat din.
<laughs> Ayan, thank you, thank you.
Bye, Kuya.
Ingat kayo, kuya.
Ingat. Thank you po.
Ingat.
Eh, salamat, ingat din.
Okay, okay. Episode sixty-seven, makikita nyo naman yung number.
Sige po.
Sige, like ka
Ayan,
<laughs> Bye.
namin. Like, oh.
thank you, thank you.
Sikat na kami.
You know, artista na po kami.
Ayan, oh, ayan.
Salamat po.
<laughs> Maraming salamat po. Maraming salamat sa inyo.
Thank you po. God bless.
Ingat kayo, ingat, ingat. Ayan, mga kababayan. Episode sixty-seven sa pre-read ni Kuya. Ayan, pasupport na lang. Maraming salamat sa mga sumusuporta sa atin.